Hi guys, ayan, welcome back to my channel. So may nag-anunsyo kasi ang LTO na simula sa November 1, 2025 ay bawal na ang paggamit ng improvised plate, temporary plate at yung magbabiyahe na walang plaka. Ayan, so huhulihin na po ang mga gumagamit niyan at ang mga walang plaka dahil nga ayon sa LTO, kumpleto na daw o natugunan na nila yung mga backlog sa kakulangan ng plaka noon. So ngayon, kahit na anong uri ng sakyan, dapat daw meron ng plaka, motor, sakyan, o truck man yan, dapat daw may plaka na. Kasi kung hindi pa, simula nga sa November 1, ay magka-crackdown sila pagdating sa mga plaka at huhulihin yung mga gumagamit ng mga hindi authorized na plaka na galing mismo sa LTO. So ayun, kung wala pa kayong mga plaka, ay pwede nyo nang kunin sa inyong mga kasa, sa inyong district office, regional office, kung nandun man. So, malalaman nyo yan. Pumunta kayo sa LTO tracker, i-check nyo doon kung saan makukuha o nasaan ang location ng inyong plaka, no? So, i-check nyo sa LTO tracker, type nyo doon yung plaka ninyo or yung MB file. Tapos, pwede mo din yung option deliver. Yun nga lang, sinasabi ko, sobrang tagal ang deliver, naabot ng 2 buwan, ilang buwan bago dumating. Yun sa akin nga, magdadalawang buwan na, hanggang ngayon wala pa din. So, mahigit isang buwan na, hanggang ngayon wala pa din. So, hindi ko alam kung aabot sa November 1 yun dahil sobrang tagal na. So, hindi natin alam kung paano ang solusyon ng LTO sa mga ganun. So, bago naman sana magbigay si LTO ng crackdown sa mga gumagamit ng improvised plate, dapat solusyonan muna nila yung pag-release ng plaka tulad nung kapatid ko kanina. Ayan, dahil nga nag-announce ang LTO na bawal yung mga plaka, pumunta siya sa LTO para hanapin ang kanyang plaka. So, antay na lang daw na mag-green doon sa may LTO tracker kasi nakalagay doon, "Your plate is being reviewed." Ayan, "Your details being reviewed" yata yun. So, antay na lang daw na mag-green yun. So, kailan pa? Ang tagal na yun na naka-review na, ang tagal na yun na nakalagay na ganon. So, ayun nga, mga tao, gusto naman talaga magka-plaka. Yun nga ang problema, mahirap kunin o mahirap hanapin ang iyong mga plaka.